Para may uwi tayo. Para sa ating mga mamamayan. <laughs> Mamamayan guys, dahil yung mga huli ko po, hindi ko yun kuan kay uh, akin lang. Binibigay ko yun sa mga kapitbahay ko. May matira man sa akin, limang pirasos, walo, ganyan. Pero the rest, doon talaga yan guys. Napupunta sa kanila. Hmm, gano'n. Yan, pwede na to guys. Oh my God, oh my God. Thank you Lord.
Alright, alright, alright.
Blessing. Hi guys! Good morning. This time nandito tayo sa Buayang Bato guys. So, yan yung aking paligid. Ito yung Pasig River. Yan yung tulay ng Guadalupe. Yan yung Pasig River guys. Yan. Yan yung Makati na yung sa likod natin. So guys, mamimingwit ulit tayo dito. Dapat hindi ako rito uh, mag-spot. Dapat ako doon, nandun, na, dapat nasa Valenzuela ako guys. Pero dahil tinanghali tayo ng gising at alas tres na rin ako natulog kagabi. So mag alas siyete na ako nagising. So dito na lang tayo sa medyo malapit dito sa Mandaluyong guys, sa Buayang Bato. So let's go. So dito sana ako mag-spot dyan sa gilid dito. Kaso lang ang problema, may nakapwesto na. Hindi ko alam kung makakadaan ako doon sa barangay court, sa covered court nila, kasi parang may event sila eh. So hindi pa naman nag-i-start guys. So let's go, subukan natin kung makakatawid tayo dyan sa court. So parang mayroon silang kwan dyan eh, event na ano to, yung senior citizen, parang ganon. So see you na lang guys mamaya sa venue, sa spot natin. See you. Yun guys, ay hindi natin na videohan guys oh. Kahuli na ako. Pangalawa ko na to. So, yan.
Wala mga, mga, mga fishing hunter eh, talagang magagaling eh.
<laughs>
Yung mga iba, hindi, wala, hindi nila alam yung ganitong ginagawa natin.
Oo. Ayun guys. Kanina guys yung huli natin nandito. Hindi natin na videohan ito lahat guys. Aray ko. Ano. Yan. Puno na isang jug guys.
So yun guys, ito lang yung natira sa akin. Ah, mahigit lim-, limang kilo yung nakuan ko, na dawi ko o nahuli ko. So puno ito guys, itong kuan ko. Mahigit ito, puno to. So yung naiwan, ito na lang. Yung the rest, binigay ko na sa mga kapitbahay namin, sa kapatid ko, sa hipag ko, katabi namin. So doon lahat napunta yun guys. So yun lang. Medyo maiksi yung ating vlog kanina kasi nagloko yung ating GoPro. So see you guys. Hi guys, good morning. This time nandito tayo sa Taguig guys. Sa dito sa tapat lang yata ito ng kwan, ng dating Makati Park. So ito yung Kalayaan Bridge, oh, yung sa harap natin. Yan. Sana malinaw kasi against the light. So let's go. Basura pala nila guys. Doon na lang oh. Nako. So may nangingisda rin pala doon. So try natin dito guys, kasi dati doon kami sa doon sa dulo, doon sa kabilang side. Doon kami sa kabilang side, doon banda sa Buayang Bato, pero sinubukan ko ulit din naman dito sa area na to. Try natin guys. So let's go. Pero ang tatry ko muna itong bagong bili kong pamain. Sa Lazada ko to binili guys eh. Ito. Yung parang artificial na bulate. Pero kung di siya kakagat, di palitan natin ng totoong bulate. So dala naman tayo guys. So subok lang to. Ayan. So yun guys, ah, ang ating palutang. Hindi ko na alam kung kinakain o ano. So mamaya na lang ulit. Hi guys, I'm back. Guys, umalis tayo doon sa unang spot natin. Kasi walang umihigit doon eh. Kahit yung tukain man lang niya yung kwan, wala eh. So umalis tayo doon, lumipat tayo dito sa Batong Buaya. So dito, munti, uh, kinain na agad. Mantul, pamantalang kahit hindi nadawi, at least dito, mayroon. Doon wala talaga guys. Yun guys, oh. Sana pla-pla.
Guys, oh. Huli ko na nakuha kasi yung video. Yan. Good size. Four fingers. Kung tama lang itsa natin doon sa talagang mayroong kwan. Andun yan guys eh. Yan sa bato na yan oh. Sa gilid ng bato. Yan, yan. Yan. Diyan yan yung kwan. Yung marami, may dumadawi. Pero sa ibang iba, hindi masyado. Yan, yan, dyan. Kita nyo. Yan oh. Yan mo. Nadawi, nakuha kaagad, kinakain agad oh. Yan guys. Kita nyo. Oh, yun oh. Oop. Kaso lang maliit. Maliit to guys. Pakakawala natin. O, diba? Sabi ko sa inyo eh. Diyan yan sa bato na yan. Oh. Pakawalan natin to guys. Doon yan. Kailangan lang masentro ko yung paghagis. Kasi minsan kung saan saan napupunta yung ang hagis ko eh. Yan. O, kinakain agad oh. Ayun. Ayun. Sumabit na. So by the way, nandito tayo sa... Oh. Yan guys. Oh. Bonus po yan. Dito po tayo sa Buayang Bato. Kasi dyan tayo kahapon sa dyan tayo kanina sa kabila. Walang nagigit dyan guys. Walang nagdadawi. Walang nagpaparamdam. So bumalik ako dito sa dati kong spot na parating may huli ako talaga. So para may uwi tayo para sa ating mga mamamayan. <laughs> Mamamayan guys, dahil yung mga huli ko po, hindi ko yun kuan kay uh, akin lang. Binibigay ko yun sa mga kapitbahay ko. May matira man sa akin, limang pirasos, walo, ganyan. Pero the rest, doon talaga yan guys, napupunta sa kanila. Hmm, gano'n. Yan, pwede na to guys. Ah. Oh my God, oh my God.
Thank you Lord sa blessing. Thank you. At di niyo ako binigo. Dahil pinagdasal ko to guys sa, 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 sa Panginoon na sana bigyan ako ng maraming dawi para may mabigyan din akong higit na nangangailangan ito. Yun nga lang, baka magagalit yung isa kasi ang usapan yun hanggang alas dose lang ako. Anong oras na guys? Alas tres na. Sarap kasi mag, mga mangmingwit guys. Hmm. Hindi ko naman binakuha yung isa. Dito yan eh. Yung kuha nila. Yan. Yan ang marami. Oo, oh, diba? Nanto. Two fingers, three fingers. Okay. Kahit maliit na, kinakain pa rin nila eh. Ay. Doon kasi ako sa kabila kanina.
Lipat kayo dito.
Lumipat ako doon. Wala kasing higit doon eh. Wala man lang kung tumutuka, ganyan, wala. Oh. Oh.
Agad do.
Doon marami din, malalaki dyan. Ito, pwede na to.
Doon sa kabila po, malalaki.
Hindi. Wala. Diyan dyan sa, sa kanya area nyo, meron dyan. Marami yan dyan. Yung sila nakakuha ng marami yan, yun. Yung umuwi, dyan yan. Lagay muna natin.
Dami niyo rin palang huli.
Ha?
Dami niyo rin palang huli.
Oo. Anong oras na ako nag-start dito? Siguro mga eleven na.
Sir Pad, ang dami na huli.
Dami na, kaya. O, bayan yan.
Agad araw-araw po kayo namimingwit dito.
Hindi ngayon lang, every Thursday lang. Kasi pag sa linggo, kay Diwata naman ako nagbablog.
Ah, vlogger ka pala kuya.
Mm. Isagani Avelino. So yung anong kwan mo, channel?
Of Mac. Judge of Mac.
Of, of Max?
Opo.
Okay, of Max ano?
Judge of Mac T V.
Ha? Ha?
Judge of Mac T V.
Judge?
Judge.
Judge?
Judge. Y A J.
Ah, Judge of Max T V.
Oh, opo. Mm.
Okay. Sige, thank you.
Yun guys, maya maya tayo uwi. Hagis pa tayo. Marami na akong huli guys. Hindi na ako nag-video kanina. Nagluloko tong kwan ko eh. Loko-loko tong GoPro ko. Ah, si, ay! Halala. Nahulog. Sige kuya. Oh.
Yan, try mo na kuya.
Ah. Sige. <laughs>
Ayos, thank you. Yeah, may karami siya.
Sige po. <clears throat> Hahaha, nako. Nine, eight. Guys, oh. Wow. Good size pa rin siya. Uh, three, uh, three and a half fingers. Ayan guys, oh. So, mamaya. Ayan guys, oh. Good size. Hi guys. Kung hindi ako lumipat dito guys, baka zero ako doon sa kabila. So wala man lang doon lumigit. See you mamaya. Ayan guys, oh. Maliit lang. So ito, pakakawala natin guys. Magandang pagkakuha niya eh. Pagkadawi. Yan.
Guys na guys, oh. <laughs> Dawi na naman. Pwede na to. Malaki na siya. Four, uh, three and a half fingers. So yun naman ang kwan ko. May pagbibigyan pa rin naman ako guys. So keep keep lang kahit medyo maliit ng konti. Pwede naman yun. Yun. Huli. Laki. Sakto. Wow. Ah. Diyan sa, sa tabi. Hmm. Muntik na naman sumabit. Ayan guys, oh. Good size guys, oh. Huh? Dalawa ang kinain niya, walang yaka. Takaw mo. Kaya pala na ah. Dalawa guys ang kinain niya. Ito na yung huli ko pala kanina kasi na nagloko yung aking kwan. Yan guys, oh, malalaki. Mga five fingers. So, ay, hindi ko pa pala na tanggal. Ang ganda.
Alright, alright.